Nipa. Oh. Ito po. Sobrang sarap to. And then mamaya lutuin natin mamaya.
Salam salamin, what's up mga kasoya? Samahan niyo kami mga kasoya sa panibagong upload, panibagong content at panibagong episode na naman. Sa araw na to ay nandito ko ngayon sa probinsya namin kung saan maraming puno ng sasa o nipa palm at mga bunga nito na kung tawagin sa amin ay pungo o nipa fruit. At sa araw na din to ay papakita namin sa inyo ang itsura ng laman ng nipa fruit or pungo kung tawagin sa amin dahil alam namin na hindi lahat ng tao ay nakakita ng prutas ng sasa o nipa fruit. So ano pa hinihintay natin mga kasoya? So let's go! So ayun na mga kasoya. So nandito na tayo sa nipa fruit or pungo kung tawagin sa amin. At yun na nga mga kasoya, so pitasin na natin itong uh, prutas ng sasa or pungo kung tawagin sa amin. At hindi ko na lang ipapakita sa inyo mga kasoya kung paano namin pitasin itong uh, prutas ng sasa dahil may involved na bolo at bawal ito kay Meta.
Uh, nandito yung natapos na natin. Hindi ko na pinakita kung paano siya kunin kasi may bolo. And then, uh, meron dito yung isa na ito yung laman. Ito yung sabing laman or prutas ng nipa. Oh. Oh. Ito po. Update ko lang kayo mamaya.
At ayan na nga mga kasoya, so ito yung uh, itsura ng prutas ng sasa or uh, pungo kung tawagin sa amin or nipa fruit. At itong nakuha nating uh, prutas ng sasa or pungo kung tawagin sa amin ay tamang-tama yung tigas ng laman. Hindi siya matigas masyado or yung uh, puro tubig yung laman. Kumbaga sa laman ng buko ay tamang-tama yung tigas. At kung ganito ang itsura ng laman ng prutas nito, itong pungo ay masarap siya kagatin. At sa mga nakatikim ng klaseng prutas nito ay mag-comment naman kayo dyan sa comment section mga kasoya. So ayun na mga kasoya, so uh, kunin na natin itong uh, laman ng prutas nito at uh, ilagay natin sa bowl para maluto natin mamaya inshallah. Sa next episode natin mga kasoya ay papakita ko sa inyo kung ano ang masarap na luto sa prutas na ito. At ito po ang itsura ng uh, laman ng prutas na ito mga kasoya. Ang tawag sa amin ay pungo.